Senator Raffy Tulfo, sana po ay matulungan niyo po ako. Ako po ay may thyrotoxic heart disease. Bukod po dun, ako po ay solo parent na at may isa po akong anak. Talaga pong napakahirap ng aming kalagayan sapagkat hindi po ako nakakapaghanap buhay ng maayos. Isa po akong mananahi. Ito po ang aking makina.
Humihingi po ng tulong. Makahingi po sana ng puhunan.
Good afternoon po.
five thousand to ten thousand po sana na pambili po ng tela para sa mga tinatahi niyang pundad at kobrekama.
Okay.
Sana, sana po, Senator, matulungan niyo po ang katulad ko na sa kabila po ng taglay kong karamdaman ay pilit pong nagsusumikap. Hirap na hirap na po ako.
Sa kabila ng kanyang karamdaman, si ma'am kumakayod pa rin.
Hindi po ako tumigil. Hindi po ako nagpapatalo, Senator.
Opo.
Lagi po ako nanonood sa inyo. Sabi ko balang araw, makakalapit din ako sa inyo.
Salamat po sa pagpunta, ma'am. I'm,
Sobra po, sobra ko po kayong hinahangaan.
I'm so overwhelmed. Thank you po, madam. Thank you po.
Ang dami niyo po natutulungan.
Thank you po. Thank you po. Thank you.
Pasensya na po.
Tutulungan ko po kayo, ma'am, ha? Sige po. Okay. Kayo po, tinatahin niyo po yan tapos binebenta niyo.
Opo. Sa totoo lang po, wala po kaming ilaw. Ako po'y nananahi, may cellphone pong nakatutok sa makina ko.
Hmm.
Hindi ko po kasi...
Magkano po yung isang sub subrika mo?
Yan po ay seven fifty.
seven hundred fifty pesos.
Opo.
Mura na.
At ang maganda tela, sir.
May design pa.
Canadian cotton po ang gamit ko.
Maganda yung...
Eh, mga dala-dala niyo, binibenta niya yan.
Ito po, opo.
Eh, bilhin ko na po lahat. Oh, sige.
Ito po maliit. Ito po yung pang ducky size.
Gaganda ng design. Okay, sige. Bilhin po namin lahat. Magkano po lahat yan?
Ay, nine, ito po seventy-five lang kasi manipis po. Yung Canadian po ninety pesos.
Sige, mamaya po mag... Gaganda yung mga design, ano?
Sir, ang ganda rin ng tela.
At saka yung tela, maganda.
Up.
Kayo po may gawa nito. Ilang araw niyo po ginagawa itong isang ganito?
Po ang palatandaan ng aking tahi. Wala po akong pang-edging, kaya yan po naka, naka-piping po.
Ilang araw niyo po ginagawa itong ganito, halimbawa?
Ah, yung mga...
Pag maganda po ang aking ano, ang aking pong pakiramdam, sa maghapon po kaya ko pong tumahi ng hanggang twenty piraso.
twenty. Uy, mabilis si ma'am. Yung twenty peraso.
Eh, wala pong tigil yun kasi yung anak ko po ang tagapagluto.
twenty peraso sa maghapon po yon.
Opo.
Magkano po yung twenty peraso pag binenta nyo?
Ay di, saka kung maiibenta ko po, ninety pesos po ang isang piraso.
So, ninety plus twenty.
May, pero minsan po tinatawaran, hindi naman po lahat ay ano, binibigay ko po ng hanggang eighty. Depende po sa ano, kinaklase ko din po dun sa bumibili sa akin.
Ah, sige, ito ma'am, bibilhin ko na ito. Tapos bibigyan ko kayo ng puhunan. Magkano puhunan kailangan niyo po?
Kayo pong bahala, Senator Raffy.
At may karamdaman si ma'am. Kung bibigyan ko kayo ng puhunan ng fifty thousand.
Ay, sus!
Ah, sige po ma'am.
fifty thousand ang puhunan kay ma'am, tapos bibili ko pa po ito. Sige.
Salamat po.
Tapos nagpapagamot po kayo.
Opo.
Bigyan ko kayo ng G L, guarantee letter, para doon sa inyong mga gamutan.
Opo. Opo.
Kung ano man yung klaseng gamutan meron kayong dapat gawin.
Ako po ay for biopsy actually. Kailangan ko pong ma-biopsy kasi meron daw pong bukol yung aking thyroid.
Sige po, sasagutin po namin yon. Saan pong ospital kayo pupunta?
Ako po nagpapagamot.
Saan po kayo nagpapagamot po?
Ang sa U S T Hospital po, sa, sa ano po yun, sa ambulatory services lang po.
Sa U S T. U S T, yung dito sa ano, ano, University of Santo Tomas.
Yung mura lang po, yung ay eighty pesos po ang check-up doon.
Okay.
Sa O P D po, hindi po dun sa private.
Outpatient.
Opo.
O, sige po, tutulungan po namin kayo sa pagpapagamot.
Tapos yung pong mga laboratories ko po ay sa Jose Reyes ko po pinapagawa.
Sige po, sasagutin ko na po yung pagpapa-therapy ninyo, yung sa...
Radioactive po yung kailangan ko, Senator Raffy.
Opo, sige po. Lahat ng klaseng paggamutan, sasagutin ko po yon.
Sir, salamat po ng marami.
Plus, bigyan kita ng fifty thousand puhunan, and then ito pa ang bibili natin.
Opo, salamat po.
Okay.
Sinasamantala ko na rin po, Senator Raffy, yung pagkakataon kasi yung pong mga kabatch ko, batch ninety-five sa Quezon High, yung pong school namin nung high school, sila po yung may malaking tulong sa akin.
Okay.
No, ako po yung Quezon National High School po, sa Quezon, ninety-five po, nineteen ninety-five.
Ah, saan po kayo nag-high school, ma'am? Mm, anong batch po kayo? Anong year? nineteen ninety-five.
Bali, kapag ako po, mula po nung magkasakit ako, napakalaki po ng naitulong nila sa akin.
Ang galing naman. At least hanggang ngayon,
Sobra po. Hanggang ngayon po, hanggang ngayon po.
nagtutulong-tulungan pa rin sila kayo.
Mm-hmm. Kahapon po, may mga pinuntahan po ako kasi wala po akong pamasahe, panggastos papunta dito. Hindi ko po sinasadya na ano, God's will po, na makakapasok po ako dito.
Sige po. Ngayon po, hindi niyo problema yung pamasahe dahil yung fifty thousand po, bibigyan namin sa inyo ngayon mismo araw na ito.
Senator Raffy, oh, salamat po na marami.
Walang anuman po, ma'am. Salamat po sa tiwala, ma'am, ha. Thank you po sa pagpunta.
Opo, talaga po ako po ay habang nananahi po yung cellphone ko po nandito, yung mata ko po nasa tinatahi ko, pero yung tainga ko po nakasubaybay sa inyo.
Ay, nakaka-touch naman yan, ma'am.
So, tanungin niyo po yung aking anak, <laughs> siya po yung magpapatunay.
Ayun.
Araw-araw po yun.
Ma'am, um, I'm so touched. Thank you so much, ma'am. At uh, hindi po nasayang yung pagpunta niyo rito.
Natuto, marami po akong natutuhan sa inyo, sa mga payo niyo po.
Salamat po. Salamat po. Yung makina niyo po, umaandar pa naman. Okay pa.
Umaandar pa naman po, kaya lang yung bahay po yun yung sira. Kasi nabasa po ng bagyong Aghon.
Ano po nasira doon sa bahay?
Yung, yung po umangat-angat na po yung mga panabi. Kasi na ano po yun na, as in na buhusan po ng tubig ulan.
Paayos natin.
Yung bahay lang po.
Sige po, paayos natin yung bahay.
Okay po.
Sige, yung bubong, ganun, dingding.
Ay, hindi po yun po binibili ng buo tapos ikakabit po.
O sige, pupuntahan po ng reporter namin yung bahay nyo para i-assess kung ano yung mga dapat gawin doon, anong dapat pa-repair, paparepair ko po.
Opo. Opo. Ay, salamat po ng marami, Senator Raffy.
Po. Kung ano man po, ma'am. At salamat po sa pagpunta, salamat po sa suporta.
Napakahirap po ng buhay namin, Senator. Ang hirap po magtaguyod ng mag-isa tapos may sakit po. Sobrang hirap po.
Ah, meron kayong kaanak na kasama, yun ang nagluluto.
Opo, yun lang po. Nagkapagtrabaho po, twenty-one po.
Ilang taon po yung anak?
Bali, nagtrabaho po siya sa construction nung nakasampung buwan po.
Po siya.
Opo.
Tapos nag-end of contract. Ngayon po, gusto niya mag-aral ng welder. Kasi sabi po niya, ang hirap daw po ng labor.
Oh, good. Okay.
Sabi po niya, mag-aaral ako mama, mag-i-skilled po ako.
O, sa, sa TESDA, pwede naman po siya i-enroll.
Opo, sa TESDA nga po. Bali, orientation po nila bukas.
Ah, naka-enroll na po siya. Oh, good, good. Okay. Sige, tutulungan din po namin ang anak niyo para maging katu...
Ay, salamat.
Ma'am, meron po akong suggestion kung mamarapatin niyo.
Opo.
Okay lang ba kung ipapupustiso ko po kayo?
Ay, opo.
Oh.
Malaking bagay po. Kasi talagang bungal-bungal na po, nakakahiya po.
Hindi.
Isa rin po yan sa hihilingin ko nga po sana sa inyo.
In fact, sa PhilHealth na nailakad ko to na magiging libre ng pustiso, lalo naman katulad ni ma'am, senior citizen, yung mga mahirap na kababayan, libre. Pero matagal pa yung sa PhilHealth ata. Sa, kay ma'am, gusto ko agad-agad. Papapustiso kita, ma'am, ha?
Ay, salamat po ng marami, Senator.
Wala naman po.
Pogi-pogi niyo pala po sa personal.
Salamat, ma'am, ha, sa tiwala. Thank you so much. Sige, ma'am, okay na. Punta na kayo doon kay Odette. Sige, ma'am, it's okay. Bibilhin ko na ito ngayon na mismo.
Opo.
Magbilangan kayo kung magkano to. Para ito, eh, regalo ko kila. Hindi, yung, yung dalawa dito, kukunin ko. Para remember ko, ma'am. Punda po ito, ano?
Opo.
Punda.
Pangdaki size po, twenty by thirty po yan.
Oh, tama. Malalaking unang ko. So, ito kay Jocelyn. Ito sa <laughs> akin. Ayan. Tapos yung sa kumot. Para remember ko, ma'am. Tapos yung iba sa inyo na.
No po.
Ayan, yun, yun yung sa akin. Yan, ito, ito, ito. Yan, terno.
Yan po ay sixty by
Ayan.
Hindi ganito kalaki yung...
seventy-five po yung...
I-reserve nyo sa akin na ito. Sa akin to. Saka itong isa. Tig-isa kami ni Jocelyn. Tapos yan sa inyo na nila Odette. Yan. But anyway, bilangin mo muna kung magkano.
Opo, compute namin, sir.
Salamat, ma'am, ha.
Sir?
Ma'am Shari, ang ganda mo, ma'am, sa personal.
Opo. Ay, <laughs> thank you po.
Oh. Oh.
<laughs> Sir, marami pong nagtatanong kung saan daw po makakabili.
Oh!
Opo.
Ayan, ma'am. Marami nang gustong...
Ah, bali sa Lucena City po ako. Ah, doon po sa may Max Gas.
Ah, Lucena pa kayo nang galing nito?
Opo. Bali bumiyahe.
Galing pa po
Akala ko dyan lang kayo sa tabi.
Hindi po.
Hindi, sir. <laughs> Sa Lucena pa po.
<laughs> Bumiyahe po ako. Dapat po ako naka-ambulance. Kaya lang po ay ano, na-cancel po yung biyahe kasi hindi po ako na-contact.
Opo.
Tapos nag-commute na lang po ako. two A M po ako umalis ng Lucena. Tapos nakarating po ako ng Jose Reyes. Ay four thirty na po. Hindi na po ako nakaabot sa pilahan kasi isa lang daw po yung doktor.
Opo. Opo.
Eh di sabi ko, dediretso na po ako kay Senator Raffy.
Ayun. Salamat naman po at napunta kayo rito. Kinagagalak po namin.
Maraming salamat, Senator. Sabi ko, makakaharap din kita pagdating ng panahon.
It's my honor.
<laughs> At ngayon na po yun.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Sige, ma'am. Ah, bibilhan natin on the spot. Bibilhin ko ito. Pati yung sa yung fifty thousand, pati yung pustiso, pati yung pagpapayos ng bahay.
Opo. Pustiso po. Opo.
Opo, salamat po.
Check up po.
Uh, check up.
Opo.
Okay. Sige po.
Salamat ng marami po, Senator Raffy.
Wala naman po.
Ang suggestion po ng netizens, pwede daw po kayong gumawa ng online, ng page para doon po sila
Ng page. Sige po. Hindi po kasi ako
Ay, oo.
makapag-message.
marunong, yung anak ko na lang po.
Yung, yung reporter na lang po.
Tuturuan po kayo.
Opo.
Yung reporter po namin, tuturuan kayo para magkaroon kayo ng website.
Opo. Opo.
Tama?
Opo, opo, opo.
At doon na lang sila order.
Okay po. Thank you, Senator Raffy.
Tapos tutulungan namin kayo, gagayda namin kayo. Kasi baka mamaya meron niya mga manluloko.
Walang budhi puso, lulukuhin pa kayo.
Opo.
Opo.
Tuturuan namin kayo, ma'am, ha?
Opo.
Sige. Thank you, ma'am.
Maraming salamat, Senator.
Kunin mo natin.
Thank you po sa pagpunta. Post.
Mo, Shari, pwede pa yung post.
Ay, thank you for po.
Ah, ayun. Ang sweet ni ma'am. Ang sweet niya.
Salamat po, Senator.
Ah.
May message po namin kayo, ma'am, ng reporter para puntahan po.
Opo.